Magandang magandang araw mga kapamilya. Magkapet Pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, kamakailan po ay napunta ako sa Indonesia para sa isang meeting. Batid po natin, iba ang relihiyon ng mga tao roon. Marami sa kanila ay Muslim pero meron ding mga Buddhists, Hindu at Kristiyano. Marami po tayong matututunan mula sa kanila sa mga may ibang pananampalataya. Halimbawa, sabi ng mga nakausap ko doon, ang thank you o salamat sa kanila ay terima kasih. Binubuo raw ng dalawang salita, teri at makasi. Na ang ibig sabihin, teri, tumatanggap ako, at makasi, magbibigay ako. Wow, ang ganda, no? Tumatanggap ako, kaya't magbibigay din ako. At kung ganoon daw ang ugali natin, tuloy-tuloy ang dating ng biyaya, hindi lamang para sa iyo, kundi para sa iba. May hirit naman yung guide namin sa napuntahan naming Buddhist temple. Anya, kung titingnan daw po natin ang maraming mga imahen ni Buddha, ang pinakaguro ng Buddhist religion, mapapansin natin na ang kaliwang kamay ni Buddha ay nakapatong sa kanyang mga binti at ito'y nakabukas. Samantala, ang kanang kamay naman ay nasa may dibdib, nakabukas din na parang kumakaway. Tulad sa Terima Kasih, yung kaliwa raw ay tumatanggap ng biyaya at ang kanan naman ay nagbabahagi ng biyaya sa mundo. Iisa po ang tinuturo ng mga relihiyong ito, ang pagiging bukas palad, generosity. Tumatanggap tayo ng biyaya, matuto rin tayong magbahagi, maghatid, magbigay ng biyaya sa ating kapwa. Amen.